Ang akin pong naisip, nakita ko po kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa. Naisip ko, Mister Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about twenty-five to twenty-seven million Pilipinos, hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say two hundred to two hundred thirty-four kilowatt hours,
We just, uh,
ilibre na po natin yon. Kasi po, pag kinuwenta ninyo yon, that will only be one hundred twenty billion pesos.
mm-hmm.
Makakatipid pa po tayo ng about seventy-four billion.
Ay, subsidy rate.
Eh ito, sigurado pong nasa kanila, direkta na nating maibibigay.
Oh.
Kesa naman sa kolektahin po natin, pagkatapos ipamimigay bilang ayuda, wala namang guidelines,
Lifeline subsidy. Libre. Oo, oo, oo.
hindi po ba practical yun?
Yeah. Um, ang pagkaalam ko, meron pong data ang D S W D kung ilan yung natutulungan ng four Ps.
Yung four Ps po, walang masyadong problema doon sapagkat conditional po yun.
Correct. Correct. So, may, correct.
At yan po merong guidelines.
So,
Pero pagka yung M A I P na po, yung A I C S, yung TUPAD, lalo na po yung A K A P, talaga pong wala na yun.
okay. Uh, yung pagkaalam ko, may data yan, ang uh, four Ps, no? Ang pagkaalam ko, kung talagang titignan nila na mabuti, meron din data ang D S W D sa A I C S.
So meron pong data sa papel, pero pag nagtanong po kayo on the ground, sapagkat lalong-lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, talagang sinusuyod ko.
Correct. Oo. Oo.
Kung minsan po eh, ang, uh, ang audience is about forty thousand to fifty thousand people, talaga pong tatanungin ko, sino po ang nakatanggap?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala pong sumasagot eh.
Mm-hmm.
So kailangan pong ma-check. Kaya ko na nasabi na mas mabuti pa yata, mas practical, na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila.
Oo.
Siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila.
Ang alam ko rin, doon sa Lifeline subsidy, meron tayong uh, pagka below one hundred kilowatt hours ang gamit mo, meron, meron.
Hindi po, twenty kilowatt hours lang ang nasa lifeline po.
O, di, ulitin ko lang.
Hindi po one hundred twenty.
Yeah, ulitin ko lang. Pagka seventy-one to one hundred kilowatt hours, may diskwento ng twenty porsyento. Pag zero to twenty kilowatt hours, one hundred percent libre. Pagka twenty-one to fifty, fifty percent. Pagka fifty-one to seventy kilowatt hours, thirty-five percent. Over
Kabisado ko po yung Secretary, ladderized po yan.
up.
Katapos-tapusan po ang lifeline, twenty kilowatt hours.
Yes. That's
Parang ang isang ang isang bahay nagsindi ng, uh, nagsindi ng ilaw isang araw, yung twenty-nine days, hindi na siya gagamit.
ah. Pero ang pagkaalam ko dito, hindi napapatupad to.
Hindi nga po. Kaya nga, Ang gusto ko lang pong ah, ah, sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na imbes na po ayuda na, hin- na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector, doon na lang natin ibase kasi po,
Mm. Ako, kaya ako binanggit ito, ako sang-ayon ako na dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas.
ayun, akala ko kasi kukontra ka kanina, Secretary.
Hindi, sang-ayon nga ako eh.
At dadagdagan mo pa pala.
Ah, at kasi rine-review na rin namin to ngayon dahil alam namin na hindi napapatupad.
Ayan. Salamat po. Salamat po.
Po.